Sa mapagpalang araw sa ating mga kamaster, samahan niyo ako dito na makita ko sa inyo yung mga iba't ibang hayop dito sa Baliuag eh, mga kamaster. Along the highway tayo mga kamaster, yan ang SM Baliuag. Sa mga nagtatanong dyan, along the highway tayo ng SM Baliuag, yan. Ito, katabi lang siya mismo ng Baliuag Central Terminal, ayan. Ayan, dito nakapwestong mga hayop dito sa tabi lang mismo ng Central Terminal, ayan. Ayan ang Baliuag Central Terminal, mga kamaster. Dito sila nakapwesto sa katabi mismo nila sa bakante lote, ayan, mga kamaster. Pagpasok nyo, makikita nyo rito mga manok at iba't ibang klaseng hayop. Ayan. Kaya kung manggagaling ka ng Pulilan, gawing kanan, ayan. Kung manggagaling ka naman ng Nueva Ecija, gawing kaliwa, ayan. Ayan mga kamaster, ayan. Gawing kaliwa, ayan ang Baliuag. SM Baliuag, papuntang Nueva Ecija. Ayan, ayan mga makikita nyo mga hayop dito sa Baliuag, mga kamaster. Bubungad kagad sa inyo mga alaga ni Pido. Ayan, mga tandang, oh. Ganda, oh. Ganda mga tandang, oh. Ayan. Ayan, mga kamaster. Nasa 10 months pala ito. Ganda, oh. Ayan po, oh. Lemon sweater, oh. Ayan. Ganda manok, oh. O, mga kamaster, alimbuyugin, oh. Ah. May mga hasil din dito mga kamaster, ayan. Mga black astronaut, oh. Ayan po, hasil, oh. Napakagandang hasil. Tsaka mga inahin dumalaga mga kamaster. Texas, ayan. Mga kamaster. Ayan, kung hindi ka pa nakapalo, mag-follow ka na. Thank you mga kamaster. God bless you all. Ganda, oh.